Hello guys, good morning. Meron nga pala ako ditong karne ng baboy. Pakukuluan ko lang po to ng mga five minutes. Tapos po itatapon ko po yung pinagpakuluan bago ko po palambutin guys. Guys, kumukulo na siya oh. Tapon ko muna tong pinagpakuluan guys. Bago na po ang tubig niyan. Hinugasan ko na po yung karne. Guys, naalala ko meron na pala akong gabi dito sa labas. Titingnan ko kung meron ng bunga. May bunga na guys yung gabi ko dito. Tingnan natin kung may bunga. Ayan, may bunga na guys. Lalagay ko sa sigang. Yung iba maliliit pa. Tatanim ko yung maliliit. Guys, ito yung gabi oh. Babalatan ko. Hindi ko alam kung anong pangalan ng gabi na to, pero kapag uh, may laman na yun guys, tapos wala akong gabi dito sa bahay, doon ako kumukuha. Hindi ko lang alam kung malabot to guys o matumbyad. Bahala na. Ayan oh. Malaki dito guys. Yan, dalawang hati ko lang guys para ma mabilis ko siyang mahanap kapag malabo siya. Anuin ko lang, pipit-pitin ko siya para pampalapot sa sinigang. Guys, maglagay na po ako ng asin. Nagdagdag nga pala ako dyan ng konting tubig pa ulit kasi hindi pa malambot ang karne. Yan, pakuluan po natin ulit muna guys. Guys, maglagay nga pala ako ng sibuyas.
Maliliit lang itong sibuyas na to guys. Ito po yung native na sibuyas. Sibuyas po natin to. Yan. Hiwain lang natin. At paano hiwa lang guys kasi sasama ko lang naman to sa sabaw. Ayan guys, lagay ko na dito sa ating sabaw. Sa kaserola guys. Ang gagamitin ko. Ito nga pala guys, okra. Kangkong. Walang masyadong dahon yung nabili kong kangkong guys. Ayan. Para siyang sitaw. Hmm, tingnan nyo. Wala siya masyadong dahon. So, ayan na guys, lahat ng gulay. Hugasan ko na guys.
Guys, ilagay ko na po yung labanos. Guys, ilagay ko tong sampalok. Para lumambot at para mapiga, guys. Ito na po yung gabing nilagay ko. Ayan, oh. Ayan, sobrang lambot niya, oh. Oh. Ayan po, guys. Tapos mabango yung gabi. Ayan. Ilalagay ko to sa ating sinigang para malapot. Ayan na, guys, oh. Oh, lambot. Kunin ko na yung sampalok. Ayan na guys. Timplahan na natin. Patis. Konting patis. Hindi po kasi ako naglalagay ng mga pampalasa guys. Ng mga magic, mga ganun. Ito yung katas ng sampalok. Dito na ako kukuha ng sabaw guys.
At ayan na po guys, luto na ang aking sinigang na baboy sa sampalok. Tikman na natin. Guys, tikman na po natin. Tama-tama lang ang asim niya guys. Asim kilig. Salamat sa panonood.